Masayang inaani ng mga kababaihang senior citizens na miyembro ng Bible Study Saklay Group sa Barangay Luyos, San Antonio, Nueva Ecija ang kanilang mga alagang kabute na ipinagkaloob ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Ang proyekto ay naisakatuparan sa ilalim ng direktiba ni Governor Aurelio M. Umali sa pakikipagtulungan ng Ako Ang Saklay Incorporated na pinamumunuan ni Father Arnold Abelardo. Ayon sa grupo, dalawang beses na silang nakapag-ani mula nang matanggap nila ang mga kabute mula sa Kapitolyo. Naibenta na nila ang unang ani at nitong nakaraang linggo ay mas marami pa silang na-harvest. Balak ng grupo na ipunin muna ang kanilang kita upang sa kalaunan ay maipamahagi bilang tulong pinansyal sa mga miyembro. Ang iba naman ay ilalaan para sa mga proyekto ng kanilang samahan. Ayon kay Father Arnold Abelardo, malaking tulong sa mga senior citizen ang ganitong proyekto.
Binigyan namin sila nitong livelihood project na to mula kay Gov. Oyie. So ngayon, umaani na sila ngayon. Sila mismo, itong mga senior citizen natin, sila mismo ang nag-aalaga, sila mismo yung nagdidilig, umaani, meron na silang ulam araw-araw. At nakakapaglako pa sila. So, sa awa ng Diyos, meron na rin silang pambili ng losartan. May pambili na rin ng sangkap.
Makikita sa video ang kasiyahan ni Ginang Sofia Balagtas, presidente ng grupo, at Ginang Dolores Reyes, vice presidente, at ganun din ang kanilang mga miyembro habang inaani nila mga kabute na kanilang inaalagaan.
Napakasaya po. <laughs> Hindi po namin akalain na sa edad namin kami makapag-aano ng kamote. Opo. Eh, sa edad po namin, kailangan namin ng siyempre po maintenance, tapos yung konting kakulangan sa pambili ng kung ano-ano, alam niyo naman po. Kaya po malaking bagay po ito. Kaya po nagpapasalamat kami kay Gov. Oyie sa pagkakataong ibinigay po sa amin. Dahil po dito sa kamote, <laughs> nagkaroon po ng buhay ang mga senior citizen. <laughs> Nagkaroon po kami ng konting kita. Tapos po yung pondo namin, iipunin nga po sa gaya po ng sabi ko. Iipunin po namin tapos pag-uusap-usapan namin kung ano po ang magandang gawin sa pondo namin.
Sa amin po, at yung pong pag-aalaga nitong aming mga project na binigay ni Oyie Umali, Governor, ay talaga pong nakapagbigay sa amin ng sigla at saya. At yun nga po ang dahilan kaya kami ay nagsisikap na pabungahin, alagaan mabuti. At yun naman po ang talaga ang hangarin ng ating gobernador para din po sa aming mga senior Ito po ay malaking tulong na po sa amin. Pagsisikapan po namin na lalo pong mapalago.
Ayon pa kay Father Abelardo, nasa mahigit kalahating milyong fruiting bags na ng kabute ang naipamahagi ng Kapitolyo ng Nueva Ecija sa mga benepisyaryo. Ang programang ito ay bahagi ng adbokasiya ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Umali na magbigay ng alternatibong kabuhayan sa mga mamamayan, lalo na sa mga sektor tulad ng mga senior citizen, PWDs, mga kabataang mag-aaral at mga OFWs na nawalan ng trabaho.
Ang isa po sa hangarin ni Gob ay mabigyan ng kabuhayan o livelihood ang mga mahihirap, lalong-lalo na ang mga persons with disabilities. Dahil nga sila kalimitan hindi makalabas para magtrabaho. Ito, pagka ho ito'y ating inintrega na sa mga beneficiaries, bibigyan natin sila ng training, bigyan natin ng aral, paano nila alagaan, paano payabungin, paano palakihin. Napakaganda po. Nakakatuwa po silang tingnan dahil sa isang sulok lamang ng bahay ay pwede na nilang palaguin at pabungahin. Spray-spray lang ng tubig, dasal-dasal, meron ka ng kabuti.
At yan ang Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.